Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Isang magandang araw po sa ating lahat, lalong lalo na sa lahat ng ating mga lolo at lola dito sa ating bansa. Alam nyo ba na ipinamahagi sa mga senior citizens ang tig three thousand pesos cash incentives? Saan nga ba ito? Ating alamin. Umabot sa one thousand four hundred thirty na senior citizens mula sa iba't ibang barangay sa Mexico Town ang nagtipon sa Convention Center ng bayan noong nakaraang Huwebes para tumanggap ng kanilang social pension mula sa Department of Social Welfare and Development o D S W D. Ang bawat senior ay tumanggap ng tig three thousand pesos sa pamamagitan ng Social Pension for Senior Citizens Program. Sinabi ni Mayor Rudencio Gonzales na sinusuportahan ng pamahalaang munisipalidad na nakakatanda sa usapin ng mga programang medikal at pangkalusugan. Ang programa ng D S W D Social Pension for Indigent Senior Citizens ay nagbibigay ng buwanang stipend na one thousand pesos sa mga mahihirap na senior citizens. Ang proyekto ay naglalayong mapabuti ang kagalingan ng mga matatanda at dagdagan ang kanilang pang-araw-araw na pamumuhay at mga pangangailangang medikal. Sinabi ng D S W D na ang mga programa ng Social Pension for Indigent Senior Citizens na ipinag-uutos ng Republic Act Number nine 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 four o Expanded Senior Citizens Act of twenty ten ay naglalayong mapabuti ang kalagayan ng pamumuhay ng mga mahihirap na senior citizens sa pamamagitan ng pagbibigay ng tulong pinansyal.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!